Good morning. Andito tayo ngayon sa bundok. <laughs> Bundok naman talaga. Maghanap ako ng malunggay, guys. Ayan. Mare! May malunggay ka? Oo. Pahingi naman, panlagay doon sa ano, sa noodles. Hello, baby! Hello, baby! <laughs> Bakit nagwawala? Ang dami nila ditong ano. Ang dami namang okra dito, pare. May binhi to? Ala, may talbos sila dito. Oh, hindi ako nakagala dito. Dito lang yung sa neighbor ko pero hindi ako makagala. Enjoy the view of our place, guys. Haha, ayun oh, yung masyadong foggy siya this morning kasi cloudy, nag-inulan siya. Ayun yung maputi na yan ay Laguna Lake po yan. So, bakit malamig? Hi, Kalbo. Say hi, good morning. Bagong gising. Walang work. Nagbablog ako dito, be. Yan. So, yun ang aming place. Bundok talaga siya, guys, no? Puro puno. Ayan. So, dito kasi, ayan, marami silang malunggay. Kumare ko po yan. Kaya dito ako nanghihingi ng malunggay. So, yan. Medyo, ano, yung aming place. Ala! <laughs> Pare, ikaw pala umakyat. Thank you. <laughs> Ipinag-akyat na ako ng malunggay ng aking kumpare. Ayan siya. Ang ganda pala ng view natin dito, oh, sa video. Ang ganda. Ayan siya. Enjoy the place. Ang lago kasi ng malunggay, oh. Thank you. Noodles lang ilagay ko. Pag may natira, edi magluto ako mamaya. May munggo ako doon. Oo. Wala, yan ang kabilang bundok namin. Tapos, ayan dyan yung medyo ano na yan. Kubo ko yan dyan. Ayan. Tapos puro ano talaga, oh. Puro, ganito yung place namin dito at Lintik. Tapos ayan. Kanino to dito garden? Sa pamangkin mo? Ayan, oh. Dami. May patula pa. May talbos pa. Nagbinhi kayo ng okra. Ala, marami na, marami na yan, pre. Oo. Ha?
Ah, okay, okay.
Ha?
Oo, oo, oo. Mamaya. Kinuha niya ako ng malunggay. Nasa bubong ng bahay nila. <laughs> Cloudy, cloudy. Ang dami, oh. <laughs> So, ayan. Guys. Ayan siya, guys. Oh, talagang sobra. Ang laki, ang lalaki, oh. Sila rin yung nagbigay ng malunggay nakaraan. Pero ay, nanghingi rin yung manugang ko. Ganon din doon, ano.
Dami na.
Ang dami.
Malago siya.
Oo. Bago kasi, bagong ano, putol. Ang ganda ng garden, oh. Nagbinhi uli kayo. Ang tataas. Parang kila Ate Diding, ano?
Ano, malaki yan eh.
Oo, yung kila Ate Diding lagpas na sa bahay, di ba? Yung okra doon. Tapos may patula pa. Sa pamangkin mo yan, di ba? Pati talbos.
Talbos.
Naghahanap tuloy ako nung nakaraan, nung may isda.
Nang? Talbos?
Hindi ko alam mayroon.
Marami kumukuha dito.
Oo.
Tinanim ko yan dyan eh.
Ay, sa'yo pala.
Dito kalati sa akin, yung sa taas, eh, Romy.
Okay, kay Romy. Oo.
Eh,
Naghanap ako nakaraan ng talbos na panglagay doon sa sinabawang isda ba? Yung tinulang isda.
may nanalbos nga dyan kanina, si Elisa dyan.
<laughs> Parang nung hindi pa nilalaruan sa likod, ang dami rin doon dati, di ba? Mga okra. Ganyan din yung okra noon ni Roger, di ba? Pare mo. Mahal kasi umuwi ng Romblon. <laughs> Ganda rin ang mga garden nila doon, ang hanap buhay nila doon, farm ng mga gulay. Pati mga litos, yung pipino.
Malaki na nga yung inaanak ko doon na.
Si ano, sino inaanak mo doon?
Yung babae.
Si Ira? Oh, laki na rin. Sila kambal nga, eh, parang hitsura na ni Ira noon. Si GR pumayat na. May baby ngayon si Leah eh.
Bago na naman.
May bunso siya, malaki-laki na rin. Siguro magto 2 years na rin yun. Ayan na siya yung sugat ko, oh. Nagpapagaling na lang. <sighs> Sige, Pards, thank you.
Sige.
Yan. Dami kong malunggay today. Yan. Nangapit bahay ako kasi wala na akong content, guys. So, nakahingi ako. May talbos pala dun. <laughs> Sa akin kasi, nilaruan na ng mga bata yung aking backyard. So, wala na akong ano. Nagbablog ako, bata. Nyo dyan, kaway na lang kayo kahit malayo. <laughs> Hindi mo ako mahanap. Naghanap ako ng ano, ayan o, yung puno ng santol. Ginawa ng tali-tali sa itaas. So, ang ilaw namin dito, guys, ay solar light.
May piso ka, bibili lang ako.
Wait. So, yan.
Ang dami ah.
Dami. Tinulong niya.
For watching. And shout out na lang sa aking buong team Lintik.
Ang gandang hagdanan.
Ayan. Mega love shout out sa inyong lahat. Ako po ang reyna ng malunggay today. Bumingi lang ako panlagay sa noodles. Ang dami ng inano. Pinitas. Bigyan ko daw mga kapatid. Ayan, shout out. And I love you all guys. See you again on my next vlog.